Guys, nagwal nagwalis-walisan tayo ng konti. Yan, yan ang naipon natin. Apat na tigkakalahating sako. Tsaka ito, meron pa itong dalawa. Yan. Yan yung mga manok. Nakalapit sa atin pag nagwawalis tayo. Sila yung humuhuli ng mga anay. Yan, tsaka yung mga ipis na nagtatago sa dahon. Yan, medyo kawawalis lang natin pero nalaglag na uli yung mga dahon. Yan, nagkalaglag na ulit. Kasi ito naman yung mga nabulok na. Ah, ating mga compost. Yan, tingnan nyo. Buhangin na. Hmm. Diba? Ang ganda. Ayan. Tapos ito, meron pa tayo dito. Yan. Bulok na rin. Kasi ito pa isa. Laki. <laughs> Nabuo. Hmm. Ayan. Bulok na rin. Hmm. Bubagid ka na lang. Hmm. Ay, bibistayin. Tapos ito pa. Ayan. Hmm. Tapos ayan. Tapos meron pa rin tayo dito sa drum. Ah, meron nga tayo sa drum na ganyan din. Ito mas magandang pan. Kakabulok niya, hindi ma-pan. Ayan o, guys. Ang ganda diba? Oh, ha? Diba? Yan, dalawa yan. Ito pa isa. Yan. Ganda, diba? Ayan. Diyan, may mga bulate yan. Yan yung pinakabubong nila. <laughs> D I Y. D I Y lang. Una. Yan.
Ganda ng ano din ito. Pagkabulok. Yeah, yeah, yeah. Diba? Mm. Lambot. Mm. Yan, kaya medyo tiyo na. Mm. Yeah. Tapos dito pa tayo sa kabila. Yan. Ganda na rin to. Mm. Yan o. Ganda o. Mm. Diba? Plastic pa. <laughs> Yan, sasalain na lang yan pagka. Yeah.